Makabansa two, Quarter three, Week six, Day one. Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you! Makabansa two, Quarter three, Week six, Day one. Kasanayang pampagkatuto na ilalarawan ang pamumuhay at mga serbisyo ng kinabibilangang komunidad. Magandang umaga sa inyo mga bata. Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Mahusay! Mga bata, ano-ano ang ginagawa ninyo kapag kayo ay may sakit? Mga bata, anong gusali ito? Ano kaya ang ginagawa sa lugar na ito? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang serbisyong pangkalusugan sa kinabibilangang komunidad. Barangay Health Workers, mga volunteer na manggagawa sa kalusugan na nagsisilbi sa kanilang sariling barangay upang tumulong sa pagpapalaganap ng kalusugan at kagalingan ng mga tao sa komunidad. Isaayos ang mga letra upang matukoy ang tamang salita. Ito ang clue sa number one. Ito ay isang espesyal na sasakyang may kagamitan para sa paghahatid sa hospital ng mga may pangangailangang medikal tulad ng may sakit, manganganak at sugatan. Ito naman ang clue sa number two, tindahan ng mga gamot. Clue sa number three, taong dalubhasa sa pangangalaga ng ngipin at galagid, kabilang ang paggagamot ng mga kondisyong nauugnay rito. Ito naman ang clue sa number four, taong nagtatrabaho upang mapanatili at mapabuti ang kalusugan ng mga tao sa komunidad.
At sa number five, taong nagpapaanak sa mga buntis o tumutulong sa pagpapaanak. Nahulaan niyo ba ng tama kung ano ang mga salita? Tara, sagutan natin! Ang unang salita ay ambulansya. Ambulansya ay isang espesyal na sasakyan na may kagamitan para sa paghahatid sa ospital ng mga may pangangailangang medikal tulad ng may sakit, manganganak at sugatan. Ang ikalawang salita ay butika. Butika ang tawag sa tindahan ng mga gamot. Ang ikatlong salita naman ay dentista. Dentista ang tawag sa taong dalubhasa sa pangangalaga ng ngipin at gilagid, kabilang ang panggagamot ng mga kondisyong nauugnay rito. Ang ikaapat na salita ay health worker. Health worker ang taong nagtatrabaho upang mapanatili at mapabuti ang kalusugan ng mga tao sa komunidad. At ang huling salita ay komadrona. Komadrona ang tawag sa taong nagpapaanak sa mga buntis o tumutulong sa pagpapaanak. Mahusay mga bata! Narito ang ilan sa mga larawan ng iba't ibang serbisyong pangkalusugan. Una na rito ay ang ospital. Sumunod ay Barangay Health Center. Butika ay isa sa mga ito. Dentist or dentista. Ambulansya. Health workers. Kabilang sa mga health workers ang mga doktor, nurse, midwife o kumadrona. Kung naalala nyo ang ating mga pinag-aralan, ano ang ginagawa ng bawat isa? Ang mga health workers ang gumagamot at nagsusuri ng mga pasyente. Sila rin ang nagtuturo ng tamang pag-aalaga sa katawan, nag-aalaga sa mga taong may sakit sa ospital o sa bahay, at tumutulong sa mga programa ng kalusugan sa komunidad. Mga bata, kanino tayo lumalapit kung meron tayong lagnat? Sakit ng ngipin, sugat, Gawain, role-play o kunwaring pasigaw. Panuto, makinig sa sasabihin ng guro o leader ng grupo. Ito ay isang sitwasyon na maaaring mangyari sa tunay na buhay. Isigaw ang tamang sagot bilang tugon sa tanong. Unang bilang, may sakit si nanay. Saan tayo pupunta? Ikalawang bilang, kailangan ng gamot ni kuya. Saan tayo pupunta? Grade two, tukuyin ang mga serbisyong pangkalusugan na makikita sa kinabibilangang komunidad. Ilarawan ang mga ito. Para sa inyong pagtataya, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Unang bilang, ano ang tawag sa lugar kung saan tayo nagpapagamot? Ikalawang bilang, sino ang tinatawag kapag may sakit? Ikatlong bilang, saan makakabili ng gamot? Ikaapat, sino ang tumutulong sa buntis sa panganganak? Ikalimang bilang, bakit mahalaga ang mga serbisyong pangkalusugan? Para sa dagdag na gawain, magtanong sa mga magulang o lolo at lola o iba pang mga kasama sa bahay tungkol sa mga serbisyong pangkalusugan na kanilang nagamit noon. Mga gabay na tanong. Una, ano ang serbisyong natanggap? Ikalawang tanong, kailan ito natanggap? Ikatlong tanong, paano ito nakatulong sa kanilang kalusugan? Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!